Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So ngayong araw nga guys, makipaglibing tayo, no? Yung asawa ko sana yung sasama sa pakipaglibing. Ako na lang dahil nga lalasing siya kagabi guys at saka umaga na umuwi dahil nalasing. So ako yung nakipaglibing, no? Tiyuhin niya yung namatay, si Tay Pabling po. Kaya ayan, makipaglibing tayo. Is pabunan po din ito yung namatay. Kaya makipaglibing tayo ngayon. Itong video na ito is parang memory na lang ba. Kaya ako nag-vlog dito ngayon dahil para meron tayong memory or diary ba, alaala ba. Dahil si Tay Pabling is isa rin na masugid nating suki sa ating tindahan, no? Kasi minsan guys is naalala ko nung buhay pa siya, no? Ay pumupunta yan siya doon sa aking tindahan kasi nga pinapagbawalan na yan siyang mag sigarilyo. Kaya ayun, doon siya sa aking tindahan bumibili ng sigarilyo, no? Hindi ko naman siya maaayawan dahil nga isuki natin at bumibili ng sigarilyo. Kaya minsan sinasabihan ko rin siya nung buhay pa siya na bawal nga sa kanya yung sigarilyo. Eh, nagagalit pag hindi mo naman yan siya binibintahan. Kaya ayun, wala tayong magawa, binibintahan na lang natin, no? So ayan, joker din to siya, no? Nung halimbawa bumibili din siya dyan sa aking tindahan. Ayan, medyo may pagka-joker din to. Tapos mga parang last na alaala ko sa kanya, bumibili-bili na lang siya ng Snowbear, no? Hindi na siya bumibili ng sigarilyo doon sa aking tindahan nga. Kasi parang dalawang beses na ata yun siya na ospital. Kaya siguro sa katandaan na rin. Kaya ayun. Pero yung pagkamatay niya guys, no, is ano lang, yung natulog lang siya, yung ganon. Tapos ayun, masaya, parang masaya yung pagmumukha niya, yung parang imahe niya, yung ganon. Tapos nakapagsimba pa yan sila doon sa Sulangan, no? Kaya ayun, yung parang yung mukha niya parang basta yung <laughs> maaliwasan lang, yung parang ganon. Kaya ayun, Nag-video ako ngayon para is hindi lang sa part sa pagba-vlog natin, no? Part na rin yung parang memorable na lang ba, yung parang sa diary na lang ba, yung ganyan. Maalala man lang natin, kaya naisipan ko talagang mag-video-video. So, ayan, at nandito na nga tayo sa simbahan. Ayan. At nagbibindisyon na po. Isa-isa, no? Tapos, ayan, makipagbendisyon ako dyan. Hindi sana ako iiyak dyan, <laughs> no? Kaso lang nakita ko nga si, ano dyan, yung pinsan ng asawa ko, umiyak siya. Kaya ayun, napatulo tuloy din yung aking luha, no? Parang second cousin na ata yung asawa ko at saka yung mga anak din ni Tay Pabling, no? Mga second cousin lang. Kasi si Tatay Kuni at saka si Tay Pabling is magpinsan. Kaya yung mga anak niya is magpinsan din. Parang ganun, mga second cousin na ito. Pero lang is Pabunan din naman. Kaya ayun, parang malapit na rin sa mga kamag-anak nila. Kaya ayan, at medyo marami din naman ang nakiramay sa at nakipaglibing din ngayon, no. Napakainit pa naman kanina, guys, kaya nga hindi kami nagsakay din doon sa jeep, no, or sa sasakyan ba. Naglakad lang talaga kami kanina kasi nga is napakainit. Mas maganda kasi yung maglalakad-lakad kasi nga is yung maka ano ka rin, maka ano ka ng hangin ba. Dahil naranasan na yan namin ni Bibi dati na nakipaglibing kami is sumakay kami sa jeep is napakainit, no, at hindi mo alam kasi napakasakit sa ulo kasi mga oras na ito, guys, is 1:00, no. Tapos paglabas namin sa simbahan is mga 2:00 na talaga. Kaya ayun ay naisipan na lang talaga namin na maglakad talaga kasi mas maganda kasi yung maglalakad-lakad ka kasi nga mahangin-hangin, hindi kagaya yung ano yung tawag doon, yung nasakay kayo doon sa jeep or sa sasakyan, no. So ayan na, at magpapasalamat na yung mga anak, no, sa mga nakipaglibing. Kaya ayan, inaantay na lang din na lumabas. Ayan yung ating mga nakipaglibing dito. Ayan, at tapos na nga rin mag-picture-picture lahat ng mga anak or mga apo. Ayan, lahat na sila, guys, nag-picture-picture, ano. Ayan talaga para meron tayong memory or diary, ganun. Para hindi natin makalimutan si Tay Pabling na naging isang bahagi rin sa ating buhay. Kaya din ako nakapag-video-video din, ganun. Yung parang memory na lang ito ah. Para hindi mawala dito sa ating Facebook. Lagi niyan natin siyang maalala. Kaya naisipan ko rin talagang mag-video-video. Tapos ayun, nagtanong din kasi yung nasa Maynila, yung kapatid ng asawa kung sino daw yung namatay, no? Kaya ayan, at binidyo ko na rin para malaman din nila yung mga kamag-anak na nandun sa ibang lugar na malaman nila na patay na si Tay Pabling Pabunan. Ayan.
So, ayan, dito pa, hindi pa tapos. Ayan, andito na nga kami sa labas, nag-aantay na kami dyan. At may mga payong-payong na kami, no. So, fast forward, ayan, at nandito na nga sa sementeryo. So, ayun, tapos na at nakauwi na kami dito sa bahay <laughs> namin. Ito na yung kaganapan dito sa ating bahay nung umuwi na ako, no? Bago tayo maningil at nilista na nga ni Papa Udon yung mga bibilhin naming yero bukas para maglagay na nga ng yero dahil is napakainit doon sa taas, guys, yung nagwi-welding ba. So ayan, kasama ko na si Alter at hindi nga ako nakapagbihis, no, at nagdiretso na kami papunta ng Paranas dahil nga hapon na nga ako nakauwi. Ayan, at pulang-pulang nga yung aking pagmumukha dyan. O siya guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Paalam.